Pasaherong biyaheng probinsya nagsisimula na pong dumagsa dyan sa PITX. Live kasama natin sa balita si Radyoman Ryan Sebastian.
RMN Live Report.
Hindi pa siksikan ang eksena dito sa loob ng PITX pero tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga pasahero papuntang probinsya. Karamihan sa kanila dumidiretso na dito sa waiting area o dito sa departure area upang magantay ng kanilang mga bus lines. Habang ang iba naman ay dumidiretso sa mga ticket booth para magbakasakali upang maging chance passenger sa araw na ito. Ayon sa PITX, para sa mga biyahe sa araw na ito ay 69.88% papuntang Bicol ang fully booked na, habang parehas na nasa 18% pa lang ng biyaheng Norte at Visayas ang fully booked. Ang ibig sabihin, marami pang available seats sa mga biyahe sa araw na ito. Karamihan sa mga bus lines ay may nakaantabay din na extra bus para sa mga pasaherong magbabaka sakali. Ngayong umaga, pumalo na sa 7,718 ang mga pasaherong pumapasok sa PITX at inaasahan na mas dadami pa ito sa pag-usad ng oras ngayong Miyerkules Santo. Sa projection ng PITX ay inaasahan din nila para sa Miyerkules Santo ay aabot ng 128,000 ang mga pasaherong dadagsa dito sa Parañaque Integrated Terminal District. Kasama mo sa lungsod ng Parañaque, Radyo Man Ryan Sebastian, TatakRMN.
Thank you, Ryan.